So guys, ito po ang floor plan. And then ito naman po yung perspective house or yung ginagayang bahay na tunay ngang napakaganda at kuhang-kuha nila at gayang-gaya ito. So ito po talakayin at pag-usapan natin. So ito nga po ibinigay sa atin ni owner ang bawat detalye ng mga materyales na ginamit dito. If ever na magpapagawa din kayo ng bahay or ganitong kasukat at ganitong design, lalong-lalo na tatlong kwarto ang gusto nyo at dalawang CR, ay maaaring ganito rin lamang ang inyong magastos na kagaya po nitong design na ito. So ito po ang ating topic at pag-uusapan ngayon. Ang another OFW story of success ng pagpapagawa ng bahay ni Sir John Carlo Sanggalang from Barangay San Miguel, Lubao, Pampanga. So guys, si Sir John Carlo po ay 28 years old pa lamang at nagtatrabaho sa bansang Taiwan bilang isang factory worker na tunay nga namang nagsumikap ng husto. At eto na nga guys, yung nagbunga ang kanyang pagsusumikap at ayon nga kay Sir ay napakasarap ng kanyang pakiramdam ngayon na nakita niya kung saan napunta ang kanyang pinaghirapan na matagal na panahon sa pagtatrabaho sa abroad at eto nga dito sa kanyang pinapangarap na bahay at unti-unti nga ay natutupad na ito. And also guys, ito ibinahagi sa atin ni Sir John ang bawat detalye ng mga materyales na ginamit dito. If ever na kayo ay magpapagawa na at mailathala sa inyo para meron kayong mapagbasihan ng idea, lalong-lalo na sa kabuuang nagastos nito at sa mga materyales na nagamit dito. And also, may full video house tour ito na makikita natin in actual kung gaano kaaliwalas at kaganda itong ganitong klaseng design na bahay na meron tatlong kwarto at dalawang CR. So ito po, pag-usapan na agad natin yan. So guys, ayon po sa details ni Sir John, na ang sukat po ng bahay na ito ayon sa kanyang floor plan ay 10 meters by 11 meters. And then guys, kinonvert po natin ito by the feet at lumalabas po ito na 33 feet by 36.6 feet. And then ito nga po ay total of 110 square meters kabuuan at meron po itong tatlong kwarto, kitchen and dining area, maluwang na sala, at meron po itong dalawang CR or toilet and bath. At ito nga, meron din itong maluwang or maaliwalas na terrace. So guys, ayan po, nakita natin starting ng layout hanggang sa kabuuan, nag-file ng hollow block. And then as of now nga is, ito nga nakabitan na po ng bubong. At ito po ay ginamit ay color roof and steel trusses. So guys, ayon po sa details ni Sir John, dito po sa color roof ay gumamit po siya dito ng long span rib type. And then dito naman po sa kanilang steel trusses ay gumamit po sila dito ng tubular at C-purlins. And then total po ito ay pinapakyaw niya ay nagkakahalaga po ito ng 209,000 pesos. Kabuuan po sa bubong na yan, pakyaw po yan. And then about naman guys sa structural, ito pag-usapan naman natin yan. And guys, ayon nga po sa details ni Sir John, dito po sa mga CHB or hollow blocks ay umubos siya dito ng 3,500 piraso sa kabuuang ganyang sukat na bahay.
And then sa mga semento naman guys ay umabot po ito ng 497 na piraso na bag na semento. Kabuuan yan dahil ito po ay napalitadahan na flooring, finishing ang loob at labas. And then sa mga bakal naman ay gumamit siya dito ng 12mm at 10mm. At nakagamit po siya dito ng 180 piraso. And then guys, dito naman sa mga buhangin at graba. So ayon po sa details si Sir John, dito po sa mga buhangin ay nakapagpa-deliver po siya dito ng tatlong dump truck. And then guys, sa mga graba naman ay nakapagpa-deliver din po siya dito ng dalawang dump truck. And then kasama na po ang pamanbak dito, nakapagpa-deliver siya naman ng limang dump truck. And then kabuuan po ito, yan yung mga materyales na ginamit dito sa structural ng bahay. So yan, as of now nga is nakikita natin guys, maayos na at kitang-kita na ang forma ng bahay at kuhang-kuha na ang perspective house. Nakapalitado na loob at labas nito at nakadesign na po yung kanilang tiles dito sa labas, may mga decoration. So ito naman po, panoorin natin yung full video house tour na makikita natin kung gaano kaaliwalas ito at kaganda yung loob ng bahay na ganitong sukat na 110 square meters na meron tatlong kwarto at dalawang CR. So guys, sa katayong ito ay nakikita natin nakapalitada na po loob at labas at meron na po siyang mga design sa mga poste na mga tiles and then naka-color roof and steel trusses at ito po ay naka-flooring na. So ito nga ang tanong, magkano na nga ba ang kabuuang paunang budget na nagastos dito ni Sir Giancarlo sa ganitong klaseng design na bahay at ganitong sukat na meron tatlong kwarto at dalawang CR. So ito po, after nating mapanood ang full video house tour na ito, ay malalaman nga natin kung magkano na ang kabuuang nagastos niya rito, labor and materials. So ito po, panoorin at siyasatin natin.
So guys, ayun nga po't natunghayan natin yung full video house tour na nakita natin in actual kung gaano nga ba kaaliwalas itong 110 square meters na merong tatlong kwarto at dalawang CR. At ang napakasarap nga po ng feeling ni Sir John Carlo ngayon na tunay ngang yung pinagsumikapan niya ng husto sa mahabang panahon na pagtatrabaho sa abroad ay manapuntahan at nakita nga niya ito dito pa mismo sa pinapangarap niyang bahay. At ito nga, paunti-unti na lamang ay i-finishing na ito hanggang sa ito ay ma-full finish niya at yun nga ang dating pinapangarap lamang niyang bahay noon. At dahil sa kanyang pagtsatsaga at pagsusumikap, ito na nga at unti-unti ay naisasakatuparan na ngayon. So ang tanong, magkano na nga ba ang kabuuang nagastos dito ni Sir John, labor and materials? So guys, ayon po sa details ni Sir John, sa kanya pong pagkakakwenta at pagkakasiyasat, lahat po ng mga materials na idinatalye na natin na nanggaling sa kanya. At ito nga po, labor and materials, ayon po kay Sir John, ito pong lahat ay gumastos na raw po siya dito na nagkakahalaga ng 800,000 pesos.